Mga idol. 3.5 kay Boss Ren. Kay Boss Renz to mga idol, 3.5 lang. Kano yan, boss? 3.5, 4.5. Kay Boss Renz to mga idol. Gilmore. Rosa Kelso mga idol. Ayan. 4.5 mga idol. 3.5 mga idol. 3.5. 3.5 mga idol. 3.5 to mga idol. Mga idol, 4. Kay Boss Tony to mga idol. 4. Yan o. Mga solid yan. Kay Boss Tony mga idol. 4 yan mga idol kay Boss Tony. Tony, sa'yo rin yan?
Oh, lahat yan. Yung bagong yung mga pula.
Oh, bagong ano ma. Ubus na. Di pala umabot sa vlog ah. Oh. Ano to, gray?
At gray.
That's gray mga idol. 4 kay Boss Tony oh. Malalabas lang mga idol. Oh. 4 yan mga idol oh. Kitang-kita nyo naman ang itsura oh. Oh. Mga gray ni Boss Tony. 4 daw to mga idol. 4. Oh. 4 mga idol. Eh, Boss Tony yan. Solid.
So, parehas din, oh. Kamukha. Pogi. 4 daw to mga idol. Kay Boss Tony. 4 yan mga idol kay Boss Tony to. 4 mga idol. Kay Boss Tony to mga idol. 4 lang. 4 mga idol kay Boss Tony. Oh. Pogi niyan. 4. May bawas pa. Solid. Oh. 4 mga idol, may bawas pa to. May bawas pa mga idol. 4 to. 4 mga idol. Kay Boss Tony.
Walang dugtong dyan.
Oh. Kay Boss Tony to mga idol. 4.
Ano? 4 po.
4. May bawas pa.
Sige, pwede. Pili lang kayo dyan. Magkapatid dyan dalawa.
Kay Boss Tony yan. Kay Boss Tony mga idol. Oh. Boss Tony, ano bloodline yan?
Yellow legged up.
Yellow-legged hats. 4 rin mga idol. Ayun, oh.
Yung dalawa.
Magkapatid. 4 din. May mga bawas pa yan mga idol. Ito taga ano, Pampanga. 3, 3-5 daw pero 3-10 mga idol. 3-5 pero 3-10 mga idol. May bawas pa pag isa-isa. Pag-usapan nyo lang, tawagan nyo si Boss Steve.
Dami nagtitinda ngayon, ano?
3 idol. Ayan o. 3-5.
3 minus 10. 3-10 mga idol.
Yan.
Kano to, boss? Kano?
Kano?
Oh.
2.5.
2.5.
Pero tatlo 10.
2.5 pero 3-10. Ah, doon.
Bukod sila, bukod.
Ito 2.5 lang to.
Oh, yan.
Ito, kasama.
Sa tatlo 10.
Oo.
Bull stag.
Ito raw kasama sa 3-10 to mga idol.
Ayun kasi stag.
Oo. Ito bull stag to, 3-10 mga idol.
Mas maganda ngayon lumabas sa ulo eh. Para hindi na-stress eh. Sa likod kasi ilalagay sa ulo.
3-10.
Ay, 0947476110.
Yung Boss Steve mga idol.
Anytime, meron tayong mga manok na ganyan.
Idol 3-10. Kasama sa 3-10 to. Kay Boss Steve.
Golden Blue.
Dito tayo.
Golden Blue. Kala ko pumpkin.
Golden Blues mga idol.
Parang pumpkin blues eh. Pero pumpkin tatay na. Pero yung category niya, Golden Blues. Baka mapagtawanan tayo ng media. <laughs>
Maraming basher.
Oo, yung mga basher natin yan, yung mga nanguhula line, yan po hindi totoo kung ano. Oh, di ba? Yan po ang Golden Blues. Nakakita na po kayo niyan.
Ito mga idol, oh. Oh, 3-10 raw to mga idol. 3-10 mga idol. Yung seller natin na ano, 2525 lang to mga idol, oh. Henny. 2525 lang mga idol. Henny to. 2525. Ang gulo ng mga manok dito.
2-5, 2-5. Idol, andito tayo kay Boss Russell. Ito, oh. White streamer, kanawayan mga idol, oh. Bali, 8K pares to, no?
3K.
Parehas din ng babae.
Oo.
Parehas din siya. Ayan, may pares siya mga idol, 8K.
White streamer din.
White streamer din mga idol.
Ano na ba?
Ano to, stag pa lang?
Start.
Stag mga idol, oh. 8K pares na mga idol. Di ba pwede single to?
Pwede naman mo.
Pwede. Oh, pwede rin. Pag single, magkano?
5 5 5 to.
5.5.
Stag.
Oh, okay. 5.5 daw mga idol. So kung halimbawa gusto ng babae rin solo, 2.5.
3K.
Ah, 3K. Ayan mga idol.
3K isa sa mga babae.
Ayan, oh. Kay Boss Russell to mga idol. Ayan, stag. Ito na may babae niya mga idol. Pwede mamili rito?
Pwede, bo.
Ayan. Ayan, oh. Kung gusto niyo ng pares na kanawayan mga idol, 8K na lang. Ayan. Pero kung ano, 5.5 daw yung lalaki. Ayan. Kanawayan mga idol. White streamer mga idol. 3K ito mga babae. Kung gusto niyo ng solo-solo. Halimbawa, may kanawayan na kayo. Ayan. Eh, Boss Russell yan mga idol. Eh, Boss Russell mga idol. I-ano nyo lang ang ating ano. Yan, pares yan ito. Pares ito. O, white streamer to mga idol. White streamer. Yan, kay Boss Russell mga idol. 5K mga idol. Kanawayan din. Stag. Kanawayan siya mga idol. Ayan, o. Kay Boss Russell yan mga idol. 5K. Ulit mga manok ni Boss Russell. Puro kanawayan. 5K siya mga idol.
3K lang dyan, mo.
Ah, 3K ba to? Ah, 3K lang daw pala to. Ito, 4K.
Kanawayan na super dog. 4K yan.
3K lang pala to mga idol. Ayan. Ayan, 3K. Kanawayan. Super down. 3K lang. May bawas pa mga idol. Kaya niyang kuha na ng 2.8 yan mga idol. Okay mga idol, 4K. 4K lang siya mga idol.
Ayan. 4K lang to mga idol.
Yan, panlaban, boss.
Ha?
Panlaban, Boston White.
Ito, panlaban na, Boston White, mga idol. 4K. Eh, Boss Russell lang to mga idol. Ang pinakabatang seller dito sa Bocaue. Tawagan nyo lang, may number tayo ni Boss Russell mga idol. Panlaban na to, Boston White.